Makibalita tayo muli sa PHIVOLCS at nandun po ating saksing si Ivan Mayrina. Ivan, may bago bang balita dyan?
Also reportedly observed large Northern Siargao Island about ten minutes after the earthquake, and no bigger tsunami associated with this earthquake is expected to follow after this cancellation.
Igan, si PHIVOLCS Director Renato Solidum.
So inuulit ko, all tsunami alerts are now lifted, and this will be the last bulletin issued for this event. So in summary, uh, wala na pong uh, threat for uh, uh, this tsunami related to the three forty-seven earthquake na magnitude seven point seven. Sinigurado ng D O S T PHIVOLCS muna na wala nang uh, matataas na tsunami na naobserba doon sa mga baybayin na nakaharap mismo sa epicenter. Kasi ang mga initial reports na nakuha natin ay mas further inland. At nang makonfirma natin na wala nang higit sa more than half a meter na na-observe doon sa uh, Siargao Island, ang uh, baka nga less pa, ay uh, mukhang wala na talagang uh, tataas pang wave uh, dahil dito at what, hindi man hindi naman ito life-threatening sa nangyari. So with that, kinakancel na natin, but PHIVOLCS D O S T will continuously monitor yung mga aftershocks na nangyayari dyan sa Philippine Trench. At titingnan pa natin kung ano mga susunod mangyayari. Kasi kapag merong mga lindol na malalakas na mangyayari, ay paminsan-minsan ay meron ding mga significant quakes na nangyari sa paligid. Sir, ngayon cancel na yung
Igan?
Okay, so buong Pilipinas na yan, ano? Uh, inalis na nila yung tsunami warning, uh, Ivan. Batay na rin sa U S.
Tama, Igan, oo.
Uh, oo.
O, ulitin lamang natin, ano, twelve ten ngayong uh, madaling araw ay opisyal na nga binawi ng uh, PHIVOLCS ang tsunami alert uh, warning sa lahat ng uh, bahagi ng bansa. Ito'y uh, matapos nga uh, sa kanilang monitoring ay wala nang lumampas sa kalahating metro ng ang, uh, ang laki ng mga alon dun sa mga lalawig harap sa Pacific Ocean.
Mm-hmm.
Uh, medyo natagalan na, Igan, ano, kumpara sa ibang mga international agencies, pero paglilinaw ng PHIVOLCS ay talagang naniguro lamang sila para walang uh, makompromiso sa ating mga kababayan dun sa mga apektadong lalawigan, Igan.
Oo. Pero sa kabila niyan, hindi pa rin pinababalik, ano, sa kanilang mga bahay at ilang establishmento yung ating mga kababayan dahil masyado pa madilim at bukas pa malalaman yung epekto nito sa mga crack, no, uh, Ivan?
Uh, oo, Igan, pero dito sa kanilang uh, pinamigay na, ma, na anunsyo, no, the local government of affected coastal provinces may now advise and those who evacuated to safely return to their communities.
May pinapayagan na rin. Oo.
Pero yan, Igan, ay nasa assessment pa rin siyempre ng local government unit kung ligtas na napabalikin ng mga residente sa kanilang mga tahanan.
Ng local government. Okay. Maraming salamat, Ivan Mayrina po, live mula sa PHIVOLCS.